Liit kong biik guys. Kita nyo, ang daming kagat sa likod. So hindi kasi ako naglalagay ng katol. So dami kasing lamok. Ayan. So yan, kagat ng lamok. So ang gagawin ko guys, kita nyo to. Ito po ay used oil. So konting idea lang guys, pero makakatulong to. Kita nyo guys, may lamok. Yan, daming lamok. Hindi pala makita. Hindi makita yung lamok sa video. Yan oh, ang daming kagat oh. Yan. Yan, may lamok pa nga kumakagat na guys. So, yan, yan. So, ang gagawin ko guys, kita nyo to. Ito ay used oil. Sa motor pwede guys. Para lang hindi dapuan. So, mailap siya eh. So, gaganyanin ko na. Maghugas na lang ako. Yan, kita nyo guys, may lamok. Yan, nakalipad na. Pahiran ko lang. <laughs> Mailap kasi to guys. Di pa sanay sa akin to. Yan, mailap kasi to guys. Yan, kita nyo guys, may lamok na kumakagat. Yan, yan, yan. Yan, lamok. So, ang daming kagat. So, ang ginagawa ko lang yan guys, kapag dito walang balot, walang katol. So, nilalagay ito lang guys. Used oil ito ng mga motor. Kahit anong used oil, basta sa sasakyan, yung gamit na. So, hindi sila makakalapit. So, patakan ko lang kasi mailap to eh. Yan. Sa likod lang guys, konti lang. O hindi mo naman kailangan, basta may mabaho, ano lang. Mailap kasi, ayaw ko namang pwersahin, baka may stress. So, taglamok kasi ngayon. Biglain natin. <laughs> Para malagyan yung likod. So, ayan na yun guys, yung F1 natin. So, explain ko sa inyo guys soon kung paano ko nasabing F1 ito. Papaliwanag natin para malaman kung F1 or crossbreed na ng iba't ibang lahi ito. So, ayan, nalagyan na natin ng used oil. Ito lang guys ang ilalagay ninyo. Ayan. Used oil. So, konti lang, huwag mo nyo naman paliguan. Yung hindi, yung na, ano kasi to, pag inaamoy yan, amoy pa, mabaho talaga siya. So, ayaw ng lamok nito at saka langaw.
Mailap kasi, hindi ko pa kasi inano to, kinlose friend. <laughs> Okay guys, yun lang konting idea, lalo-lalo na ngayon sa panahon. Sus, napakaraming lamok talaga. Isa sa problema yan kapag gabi na. Napansin niyo yung mga balat ng ano nyo, alaga nyo na ano, ang daming kagat. So use oil lang guys para hindi, pag lumala kasi yan, nakakaepekto din yan sa ating mga alaga. So pag mga ganyan, antibiotic na naman ang kailangan natin. Pero pwede namang maagapan. Nakita nyo, ang daming kagat. So, yun lang guys, use oil, pahid nyo lang konti. Konti lang. Kung saan yung part na maraming lamok, doon nyo ilagay. Yan, wala nang dumadapo guys. Oh, nababahuan kasi sila. So, use oil, kahit anong use oil. Wag lang yung pinagprituhan guys ha. <laughs> Yung ano, yung ganito. Yung use na. So, yun lang guys. Sana nagka-idea. Happy farming.